Good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa parkingan namin. Ngayon ay mayroon akong babalatang langka. Dahil kami ay maggugulay dito habang nag-aantay ng loading. Babalat muna ako mga idol ng langka. Yan mga idol. Babalat muna tayo ng langka. Kami maggugulay dito ngayon. Yung diskarte para hindi ka madagtaan sa pagbabalat ng langka o kahoy. Tinusok yung may puno niya dito para pagbabalat hindi madagta. Uy, nakabili na uli si ano da. Mga idol oh. Dalawang ganito kalaking gugulayin namin. Marami nang makakaulam nito.
Yun mga idol, oh, nakapagbalat na tayo ng isang buong langka. Wala tayong kadagta-dagta sa kamay. Babalat ulit tayo ng isa pa.
Diyan na lang tayo, diyan na lang.
Eh, katay ka baboy pre ah.
Oo. Yay!
Ay, ako.
Ito ang pangalawa mga idol. Pangalawa nating babalatan. Tusukin uli natin para walang dagta.
Yung nagawa ko.
Ha?
Yung nagawa eh, hindi. Hindi walang driver maglilipat eh.
Ay,
Ano eh. Kasi masikip eh.
sa sunod na boss.
Ha?
Pagka may gagawin ka na ulit para may sabay. No?
Kailangan pala nun, malapad na truck lang eh.
Oo, oh, yun.
Kabilaan.
Mga idol, oh. Pangalawa.
Ha?
Oo, oh, kailangan doon talaga boss, ano? Malapad na flat bar.
Nakita ko na bakbak na pala yung ano eh.
Ah, balik ko may pag.
Yung
Gagawa ko ang akin.
Saan kayo?
Yan yung kulay puti. Mag-guard.
Oh.
Kulay puti, dyan.
May material na?
Kulay puti na, kakapit na lang. Gamit sa Mindoro.
Yan, yan, yan.
Watermelon.
Ay, hindi kayo.
Milo na mo. Ay, joke.
At sasahod na kayo?
Dami naman to ang to.
Ba't sasahod kayo?
Yan oh.
Sasahod na kayo?
Pinamimigay.
Ano to langka?
Barangay.
Langka.
Pare oh. Pare oh, langka.
Oh, mababagsakan yung ano ko ha.
Hinog na yan?
Magugulay ka, tol.
Hinog na ba?
Tol.
Gugulay kami.
Dami mo, tol.
Wala, yan sinasabi ko sa'yo.
Hop.
Oh.
Binta mo na.
<laughs> Nag-video ako, nagpa-vlog ako.
Video kita bablog pa. Nagbe-video ka pala.
<laughs> Nag-vlog ako.
Yata.
Ibibinta mo na sabi ko sa'yo eh. Binta mo na eh.
Oh. Wala ka tayo.
Malaglag yung cellphone. <laughs>
Wala kayong pakondo, oh.
Yes! May pakwan naman.
Baka lang aakyat kayo, wala mag-abot.
Sige ko.
Pakwan nga.
Langka na lang.
2-0 mga idol.
Wala na pakwan eh.
Magbibenta ate Mare.
Hindi, wala nang bibili ito, mga bulok.
Meron yan. Palima-limang piso eh.
Mapguard ko nandyan, kulay puti.
Asa na sino dito?
Oo.
Bago?
Pag pre, kung nandyan.
Bago?
Oo, bago.
Tol, dami mo paggulay, tol.
Ang lalagyan mo lang dyan, ito, isa,
Ay, tol, oh.
Dagdagan ko pa ng isa.
dalawa, tatlo, kabilaan, bali
Kuha ka ito, tol, oh, malaki.
Okay.
anim.
Para bigyan mo ako.
Hindi, may mahaba pa, di ba?
Istot to eh. Pinaano eh.
Ha?
Eh nga, hingi talaga
May mahaba.
Ayan na nga yung mahaba.
to.
Sige, dadagdagan natin.
Ayan na yun.
Yung mahaba na yan.
Ay, yung sa'yo, puti yun.
Oo, kulay puti.
Umiyak, umiyak yung bata, wala na talaga pala.
Ayan o, isa, dalawa, tatlo, sa harapan.
Di binigyan ng ano?
Dalawa sa harap, isa sa likod. Kabilaan, bali anim yun.
Dalawa, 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 dalawa.
Oo. Dalawa, dalawa, apat, dalawa, dalawa.
Tapos tornilyo.
Dami niyan pre ah.
Ha?
Dali mo na lahat.
Eh, maraming hihingi dito mamaya, pre.
Pero piliin mo yung hindi bulok.
Ha?
Piliin mo yung hindi bulok.
Tatatluyin na natin. Malalaki.
Ha?
Pre.
Tatlong malalaki na.
Wala ba tayo dyan, pre?
Maraming lima.
Wala ba tayo dyan, pre?
Kanino ba yan? Kanino galing yan?
Ayan o, ang daming mga idol oh. Sayang yung langka, kaya kailangan na lang natin ipamigay. Kaya ni boss nangihingi siya oh. Oh. Boss, panggulay ah, pambenta na yata yan eh.
Wala na. Meron pa kadisa.
<laughs> Ano? Nagliligpit na pinaglagyan ng ano eh, ng...
Hey, kape! Oo, kape!
Yan si boss. Boss Rene. Yung mga idol, yung aking binabalatan. Mga pangatlo. Luluto tayo na tatlong malalaki. Yan.
Rin eh, oh. Nilatag na yung mga langka, oh. <laughs> Oh, bili, bili, bili. Bili kayo, bili. Kaya mga idol, gagayatin na natin yan para bumili ng gata ng nyog at para magatanan to pag dumating yung gata, maigugulay na natin. Ayan mga idol, nagayat na natin siya ng paganyang pahaba-haba. Tapos gagayatin pa natin siya ng paliliitin pa natin yung gayat niya. Hindi ko nga lang makuna ng video yun kasi gagayat ako tapos magkakamera. Kaya walang magkakamera, hindi natin makukunan. Yan na lang muna mga idol, oh. Yan mga idol, nagayat na natin yung iba, oh. Gayat na natin siya. Isa pa lang yan pero kalahati na yung laman ng kaserola. Tatlo yung gagayatin ko. Medyo marami-rami yan pero okay lang para makapamigay tayo dun sa iba. Yeah. Mga idol, dito kami nagluluto sa truck. Tingnan natin yung pinapakulo natin ano, langka. Yan. Doon na siya, pinakuluan muna namin siya mga idol. Sa dami niya, hindi siya kasya sa isang ano, lutuan. Dalawa sila. Dalawa sila, yan yung isa, oh. Isa natin. Yun, oh, mga idol, oh, silip na lang. Kulang na lang siya ng kulang na siya lang gata mga idol, saka yung panghalo dito ng samya. Yan mga idol, oh. Dito lang yan kami sa truck nagluluto kapag nandito sa Maynila. Yan. Babalikan na lang natin uli siya mga idol mamaya pag dumating na yung gata at saka yung mga panglahok yung sa amin eh pansamya. Meron pa isang tawag doon, ay mga pangrikado. Goods na goods yan mga idol pagka naluto, goods na goods pang ulam. Sa dami nun, baka haputin pa ng hanggang mamayang hapon.
Mga idol, tinimplahan na. Yan, ang lulutuing langka. Yan ang master cook. Oh, sarap. Shout out muna, Anod. Shout out kay Anod.
Sharok!
Oh. Yun na, inahalo na. Yan ang nagpapasarap dyan eh, yung paghahalo. Tapos, lalagyan natin ng kakanggata.
Gata. Lalagyan ng mamay.
Mamay gata.
Mamay gata na. Lalagyan na natin. Mamay gata.
<laughs> Yun, mamay gata. Lalagay na ang mamay gata.
Kung mamaya-maya, ay, paigay-igay pa ng konti.
Pwede na. Bawas-bawasan mo yun at maluto na yung gulay.
Ayos na yan.
Okay, pwede mo na ilagay. Ilagay na ang mamay gata. Yun. Ayos na. Parang labis na yan, oh. Tira pa ng kaunti. <laughs> Lahat mo na. Ayan. Yun, mamay gata. Yung isa, mamaya na.
Mamaya na yan!
O yun, mga idol, yung isa. Ito lang muna lulutuin natin at madami. Pagka pinagsabay,
Sinabay mo lahat yan, puta na yan.
papalasa dyan yung asin na yun. Yung mga alog-alog. No. Yun ang nagpapalasa, eh, no.
Bago isasangag yung ano, dilis na maliliit.
Yun. Yan ang panglahok. Oh, dilis. Kano bili mo dyan, Od?
30 re.
Pwede na. Ma'am, nag-aantay din sa ano dito eh.
30 pesos.
Yes.
Ha?
Hihingi daw siya.
Sino?
Jisrael. Yes.
Ha?
Jisrael.
Ah.
Matik yun, siyempre. Bibigyan nyo, no? Chopin, naantay din. Kanina nang babalatan eh, ayaw magbalat eh. At malagkit.
Tagtataw.
Mahinang sandok na mamaluktot. Uy, ano sa pin? Nalaglag. Yun ang <laughs> lasa doon. Yung sausaw.
Yan. Ah, tama lang pala yung sabaw. Sakto lang. No.
Masarap pa nga may sabaw yun eh.
Oh. Kung may labuyo, aw, sarap. Sarap yan.
Eh, hindi, yung siling panigang.
Ah, yung green. Basta yan, pakulo-kuloy na lang. Tapos, huwag mo na ihalo yung ano, sasapaw na lang.
Hindi ko na rin yun. Hindi, sasangag natin yun.
Ah.
Masarap yung isangag yun.
Okay.
Sangag lang, walang mantika.
Oh. Bigas, bigas na yan, Mindoro.
62.
Yan mga idol, dito lang yan sa truck. Kami nagluluto. Yan oh. Oh.
Yan, hindi tatakluban. Huwag natin takluban yan.
Para, huwag takloban para.
Para yung gata, namumuo.
Ayun. Ayun, yun.
Tama, mali.
Tama.
Laro ay mamaya.
Gulpe ang susuway, pati ano.
Game?
Kain, kain tayo mga idol. Ito yung ano natin kanina, yung nilulutong langka. Ito na ang ulam namin ngayon. Kain tayo. Standing position na lang. Tayo kain.
Okay mga idol, oh, tapos na yung kain natin. Huwag nyo nga palang kakalimutan mag-subscribe, like, and share. Maraming salamat.